Hello, once again, welcome to our new and fresh message coming from Book of Matthew po, uh, chapter seven. I'm very excited para ibahagi ang mensahe ng Panginoon. Uh, kinakamusta ko at ginigreet ko ang lahat ng ating members, ang ating pastors at lahat po na nakikinig at sumusubaybay sa ating sa pag-aaral ng Book of Matthew. Uh, nawa ang Panginoon ang magbigay sa atin ng ang biyaya para mas lalo tayong lumago. At today, uh, gusto ko pong ibahagi sa iyo ang continuation ng mensahe uh, dito po sa Book of Matthew chapter seven, uh, verse twenty-one to twenty-three. Uh, ang title po ng ating mensahe is Panginoon, Panginoon or Lord, Lord. No? Uh, bagamat uh, madalas po natin ito binabanggit at sinasambit uh, sa tuwing tayo ay tumatawag na Panginoon or Master, nawa sa ating pagtawag tayo ay marinig at sagutin ng ating Panginoon. Um, sa nakaraan po nating pag-aaral mula po verse thirteen and fourteen, atin pong napag-aralan na um, meron lamang uh, dalawang posibleng uh, pagpipilian ang tao. Ito po ang makipot na daan patungo nga sa langit at ang maluwang na daan patungo sa impyerno. Lagi po talagang dalawa lamang ang pagpipilian natin. Ang makipot na mahirap hanapin at pasukan, at meron namang maluwang na madali, kaakit-akit, ngunit kapahamakan naman ang magdudulot nito. Siyasatin po natin ang ating mga sarili sa mga oras na ito. Tunay po ba tayong may kaligtasan at nanampalataya kay Jesu-Kristo? Ikaw nga ba ay may tunay na relasyon sa Diyos o may ugnayan sa Panginoon? Uh, huwag po tayo magkaroon ng maling kasiguraduhan uh, sa ating buhay. Marami po ang nadadaya sa mga maling pangako at maling panghahawak sa mga bagay-bagay. Ang Panginoon ay nagbabala sa verse twenty-one na hindi lahat ng tumatawag na Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa langit. Ito po ay isang pagpapaalala sa atin na hindi lahat ng tumatawag na Panginoon ay may relasyon sa Diyos. Kaya nilalayon ko po na kayo po ay pagbulay-bulayan at isipin ninyo kung kayo ay merong ugnayan nga ba sa Diyos. Point number one ng mensahe natin is, Dapat po alam natin ang ibig sabihin o kahulugan ng kaligtasan. Ang kaligtasan po ay mula lamang at tangi lamang kay Jesu-Kristo, wala na pong iba. Bakit natin kailangan ng kaligtasan? Kinakailangan natin ng kaligtasan sapagkat meron tayong problema na hindi natin kayang resolbahin. No? We have problem that we cannot solve. Ang tawag po dito ay spiritual problem. Ito po ay mula pa noong Genesis chapter three, kung ang unang tao ay mahiwalay sa Diyos. Dahilan po dito, ang tao ay namatay spiritually, at dahil ang tao ay namatay, sila ay uh, hindi makalapit sa Diyos sapagkat ang kasalanan ang ang kanilang ang ang nagbablock dahil ang Diyos ay banal. Wala pong batas o kautusan o anumang bagay na pwedeng makapagligtas sa atin sa sumpa ng kamatayan at impyerno. Lahat po tayo ay huhukuman at lahat po tayo ay haharap sa Diyos sapagkat tayo nga ay nahiwalay sa Diyos. Ito po ang sitwasyon ng taong walang kaligtasan. Bagamat napakabait niya o uh, meron siyang pinag-aralan o meron siyang relihiyon, hindi po ito kasiguraduhan ng kaligtasan. Ang kaligtasan po ay ang kalayaan, freedom mula sa kapangyarihan ng kasalanan, sa sumpa at sa kamay ng masama na espiritu na si Satanas. Ito po ang ibig sabihin ng kaligtasan. Si Kristo po, sa pamagitan ng kanyang biyaya, sa ating pananalig sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, tayo po ay naligtas, hindi po sa ating relihiyon, hindi po sa ating kagustuhan. Ito po ay kaloob at biyaya ng Diyos. So, dapat po malinaw sa atin na wala po tayong ambag para maligtas. Ito ay sariling uh, pagpili ng Diyos at bago palikhain ang mundo, ikaw ay pinili na ng Panginoon. That's why napakahalaga niyo po. Kayo po ay napaka-espesyal sa harapan ng Diyos. Kayo po ay uh, iniibig ng Panginoon at ayaw niya tayong mapahamak. So, kaya naniniwala po ako na pag ikaw ay pinili ng Diyos, no, talagang one day ikaw ay tatawagin ng Panginoon. No? At wala pong makakapaghiwalay sa atin sa Panginoon. Point number two, isa pong babala sa verse twenty-one hanggang twenty-three na dapat po nating i-examine ang ating sarili. If you read Second Corinthians chapter thirteen verse five, no? Huwag po natin linlangin ang ating sarili, no? Ito po ang pinakamatindi sigurong problema Pwede nating dayain ang mga tao at pwede tayong mag-pretend, ngunit huwag po natin dayain ang ating sarili sa maling kasiguraduhan at sinasabi natin tayo ay anak ng Diyos o tayo ay ligtas. No? Ang pagkakaroon ng positibong pananaw o katiyakan ay hindi po basihan ng kaligtasan. Hindi po ito ang basihan, ah, ako ay ligtas na, ako ay anak na ng Diyos. Hindi po. At ang pagkakaroon ng maraming kaalaman sa Biblia, sa, sa mga katuruan o head knowledge ay hindi po merito or merit para papunta ng langit. Ah, siya po ay magaling, siya ay hindi magaling, hindi po. Or even sa katayuan ng ating buhay o katagalan natin sa loob ng simbahan. Ang pagkakaroon po ng relihiyosong buhay, ang pagtupad sa mga batas, pagiging mabuting tao, palasimba, aktibo sa gawain, even sa pangangaral o pagpapalayas ng mga demonyo. Kung mababasa ninyo sa verse twenty-two, sila ay nagpapalayas ng mga demonyo, naggagawa ng mga mirakulo. Hindi po ito isang bunga o patunay ng kaligtasan sapagkat sabi ng Panginoon, hindi ko sila kilala. Ibig sabihin po, sila ay mga maaring manggagawa o aktibo sa loob ng simbahan, no? Maaring po sila ay relihiyoso lamang o mabuting tao. Ang iba naman ay binibigyang diin ang kanilang mabubuting gawa upang masigurado ang kanilang kaligtasan. Mga kapatid, no? Wala pong nasusulat sa Biblia na tayo ay maliligtas sa mabuting gawa o sa, sa sarili nating paraan. Tanging ang Diyos lamang po ang may kapangyarihan para magligtas sa atin, sapagkat ito ay spiritual na problema. Ang Diyos na espiritual ay nagkatawang tao, siya ay namatay sa krus at muling nabuhay, at ang sino man ang nanalig sa Kanya ay at nanampalataya sa Kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Yun lamang ang taong maliligtas. Ito po ay biyaya. No? Kahit po ang ating pananampalataya sa Diyos ay mula sa Diyos. No? Imagine ninyo na ang Diyos na alam ang lahat ng bagay, wala pong lihim na natatago sa Kanya, ay sasabihin na hindi kita kilala at lumayo ka sa akin.
Ibig sabihin po nito, wala ka pong tunay na relasyon sa Kanya. Kaya sa mga oras na ito, kung ikaw ay nakikinig o sa ating mga miyembro, no, siyasatin po natin ng mabuti. Ikaw ba ay may relasyon sa Diyos? Ikaw ba ay tunay na may ugnayan sa Kanya? Kailangan po natin siyang maranasan ng personal sa ating buhay. Kung sa mga oras na ito hindi mo pa naranasan ng Panginoon, nawa maranasan mo siya. Magkaroon ka ng tunay na relasyon sa Diyos, number three. No? Hindi lahat ng tumatawag na Panginoon, Panginoon ay tunay na nanalig sa Diyos. Sila lamang ay may relihiyon at walang relasyon. No, ang mahalaga po ay relasyon, hindi ang relihiyon. Dapat tayo ay naniniwala at nagtitiwala sa tayo sa Diyos. No? Tayo po na nakikipag-isa na, nananampalataya at uh, nakikipagkilala na anak na tayo na ng Diyos, dapat maging ganap ito sa ating pagkatao sapagkat naging ganap si Kristo sa ating buhay. No? Dapat po tayo mga ligtas na mga anak ng Diyos, nakita natin ang kaibahan ng mga ligtas sa mga hindi ligtas. No? Uh, tunay na tayo ay pinapatnubayan ng Banal na Espiritu. Lumago at tumubo nawa ang ating spiritual na buhay. No? Sabi po ng Matthew seven, seventeen to nineteen, oh, doon po sinasabi na ang mga mabubuti, ang mabuting bunga ay nag, ang mabuting puno ay namumunga ng mabuting bunga, at subalit ang masamang puno ay magbubunga ng masamang puno. Of course, hindi po tayo perpekto, ngunit dahan-dahan po sa pamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos, tayo ay nagbabago at nakita natin ang kaibahan mula nung tayo ay tumanggap kay Kristo. Sinasabi nga nila, uh, malaki pong question kung wala po tayong pagbabago sa ating buhay, kung matagal na tayong nakikinig. Dahan-dahan po dapat merong pagbabago sa ating mga puso at kaisipan, ganun din sa ating buhay, no? Sabi ng First Corinthians chapter five verse seventeen na meron na tayong bagong buhay at bagong pagkatao kasama o sa pag-iisa natin kay Jesu-Kristo. So we need to enjoy our life kasama ni Kristo. Kung meron tayong mga kabigatan, mga problema, no? Hindi na po tayo ang nagdadala nito, ngunit kasama na po natin si Kristo na magsusolve ng mga problemang ito. Kaya masaya ang buhay ng isang tunay na mga anak ng Diyos, no? Bilang konklusyon po, Again, gusto ko pong siguraduhin ang inyong kaligtasan. Uh, again, wag po nating magpakatotoo po tayo, sabi nga nila. Ang daan po na makipot ay mahirap at konti ang nakasumpong nito. Only few. Uh, samantalang yung maluwang ay madali at kaakit, ngunit kapahamakan naman ang dulo. Pinagpapala ko po kayo na ang Diyos ay magkaloob sa iyo ng biyaya ng kaligtasan. Matanggap niyo nawa ito, ang kanyang habag, uh, upang maintindihan po natin ang, ang, ang tunay na halaga ng ating kaligtasan bilang anak ng Diyos. Siguro ang pinakamasakit na na marinig natin mula sa Diyos ay ang sabihin sa atin, hindi kita kilala at itinuturing kitang masama. Doon ka sa naglalagablab na apoy. Diba napakasakit po yun marinig sa Panginoon out of lahat ng ating ginawa, mga mabubuting gawa, sabi ng Panginoon, hindi kita kilala. Gusto niyo po bang marinig yun? Sabi natin, Panginoon, ginawa ko ito, nagbigay po ako. Pero sabi ng Panginoon, hindi kita kilala. Mga kapatid, nawa lubos nating makilala ang Panginoon at ma-enjoy natin na tayo nga ay may relasyon sa Diyos. Kung wala ka pang kaligtasan sa mga oras na ito, sa ating mga pastor na nakikinig, kung meron po tayong, kung kailangan po na patanggapin natin muli ang mga miyembro natin, magkaroon sila ng katiyakan ng kaligtasan. Ngayon po ang araw ng kaligtasan. Kaligtasan, tanggapin natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. No, today is the day of salvation, no? At uh, hindi na natin po dapat ipagpabukas pa, no? So, kung gusto niyo pong tanggapin si Jesus, no, sabihin niyo, Panginoon, tinatanggap kita sa aking puso sa mga oras na ito. Naniniwala po ako na ako'y makasalanan. Ngunit sa iyong habag at pag-ibig, ako ay nanampalataya na si Jesus ang aking Kristo. Siya ang tunay na hari na nagwasak ng gawa ng dyablo. Siya ang tunay na pari na kayang magpatawad ng aking kasalanan. Siya ang tanging daan ng aking buhay at hindi sa aking mga gawa. Panginoon, pumasok ka sa aking puso. Ngayon, naninimpalataya ako na ako ay anak na ng Diyos. Ako ay iyong pinatawad na at ang aking buhay ay nasa iyong kamay na, Panginoon.
So, tanggapin natin si Jesu-Kristo. So muli, isang magandang paraan ito para magpapaalala sa bawat isa sa atin na kilalanin natin ang Panginoon. Ibig sabihin ng Panginoon, siya ang ating susundin. Siya ang ating master ng ating buhay. No? Muli po, God bless you. And I hope uh, to meet you again to another uh, series of messages in Book of um, Matthew. No? God bless you.